Paalala po sa mga kapwa natin content creator. So kasi po mga Lodi, no, ang dami ko pong nakikita ganitong klaseng video na naka-upload ngayon. So kung content creator ka at meron kang upload na ganito, ay mas maganda burahin mo na po dahil maaari kang magkaroon ng violation dito or ma-demonetize dito. O kaya naman kung hindi ka pa nakakapag-upload ng ganitong content, huwag mo nang subukan dahil maaari ka nga pong magkaroon ng violation dito na community standard at maaari ka pong ma-demonetize. Yun pong mga video na nagpipinitensya, pati na rin po yung mga batang tinutulian. Iwasan nyo po mga Lodi kasi sensitive video po yan, lalong-lalo na po kung may nakikitang dugo. Okay? So iwasan nyo po mag-upload ng ganyang klaseng content, no? Kasi nga usong-uso yan ngayon. Kahit po hindi ganyang klaseng video, kung meron po nakikitang sensitibo, especially yung dugo, mga Lodi, iwasan nyo pong mag-upload ng ganong klaseng content. Okay? So paalala lang to sa mga kapwa natin content creator at syempre i-share nyo sa ating mga kapwa content creator nang sa ganong paraan, malaman nila at maging aware sila sa bagay na to at makaiwas sila sa violation.